So tingnan nyo kung ano yung kaibahan nila. So sa 3-gang, makikita nyo yung 3-gang, walang butas dito. Yung common niya at saka yung return nandito. So sa 3-way naman, ito yung common, ito yung L1 at saka L2. Ito yung tinatawag natin na traveler, itong dalawang to. Traveler to. Ito common, yung kulay pula na terminal, common yan. Yan yung ilalagay yung hot wire. Ito traveler, traveler. Jumper kayo dito. Mula dito sa pula, jumper kayo dito sa pula. Common. Para lahat yan magkaroon ng supply. Ito, traveler, traveler 1, traveler 2. Traveler 1, traveler 2. So kahit naman makabaliktad yung 1 and 2, no problem yan. Pa-function yan. Dito naman sa 3-gang switch, ito naman siya. Common, then return. Common, then return. Common, then return. So kung dito ka maglalagay ng common, jumper ka papunta dito, jumper ka papunta dito. Ito naman return papuntang ilaw. Papuntang ilaw, papuntang ilaw. Sa harap, tingnan nyo sa harap. Ito yung ating 3-gang switch. Tingnan natin. Ito yung 3-gang 3-way natin. Schneider ang brand nito mga idol. Ito siya. Halos same lang sila ng mukha. No? So kapag baliktarin mo siya, malalaman mo kung 3-way siya. So dapat kasi wala na tong ano, wala na tong ano niya, yung symbol of on si 3-way. Dapat meron din siya dito. May puti din siya dapat dito. Dito naman sa 3-gang, halos same lang sila. Pero magkaiba sila ng connection sa loob. Yun lang yung kinaibahan nila. So kapag magdikit tong dalawa na to, maaari ka din talaga malito kung saan si 3-way dito. Kaya dapat ito lagyan ng ano, lagyan to ng label. Lagyan to ng label sa taas, 3-way. Yun nga, dito ka nag-on. Tapos di naman pala ito yung ilaw na gusto mong i-on kasi nandito. So nakakalito din siya kapag magdikit tong dalawang 3-gang 3-way at saka 3-gang switch. 3-gang switch, 3-gang 3-way switch.